Punuan na ang ilang biyaheng pa Central Luzon sa bus terminal sa Cubao, Quezon City ngayong araw.
Dumadami na kasi ang mga pauwing probinsya para makaiwas sa Christmas rush. Para sa update, may live na report si Evan Tarinque. Ivan.
Pops J. Angela, ngayon nga ay nandito tayo sa isang bus station sa Cubao. Ang iba sa nakausap kong pasahero kanina ay talagang sinakto na ngayon umuwi para hindi na sumabay sa dami ng tao bukas at sa weekend.
Parang dala na ang buong bahay ng ilang pasaherong pabiyahe probinsya sa bus terminal na ito sa Cubao. Ang iba naman, dala rin ang kanilang fur babies. Tinapat daw nila ang biyahe ngayong araw para makaiwas sa siksikan habang papalapit ang araw ng Pasko. Katulad ni Ate Meriam, na galing Bulacan at nag-stop over muna dito sa Maynila. Bago sumakay ulit ng bus, papunta namang Laguna na dala-dala ang kanyang dalawang anak sa kanyang biyahe.
Hindi naman po, yung mga ano naman po, tinutulungan naman po kami pagbubuhat ng mga gamit.
Si Ate Cassandra naman, alas 11 pa lang ay nasa terminal na, pero ang biyahe ng kanilang bus ay alas 2 pa ng hapon. Hindi kasi sila nakapag-book online at mismo sa terminal na sila bumili ng ticket.
Dapat daw po kanina pa, eh, may dala po kaming aso, eh, fully booked na daw po yung isa. Yung aantay po namin yung 2025 pa po na biyahe.
Karaniwang biyaheng Central Luzon ang mga ruta ng bus sa Cubao. Sa terminal na napuntahan ko, fully booked na ang pa-Nueva Ecija. Ang iba naman, chance passenger na lang.
Pops J. Angela, ngayon nga, eh kung makikita natin sa likod, eh medyo oonti na lang yung mga taong nandito. Pero sabi ng opisyal ng bus terminal na ating nakausap kanina, bukas ng hapon hanggang gabi ay asahan na mas dadami pa ang uwi ng kani-kanilang mga probinsya. Kaya kung kayang mag-book online o ng mas maaga ay gawin na para iwas hassle. Pops J. Angela?
Maraming salamat, Mobile Journal Evan Tarinque.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.